Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, patuloy na pinapatunayan ni Mommy Dionisia Pacquiao, o mas kilala bilang Mommy D, na walang pinipiling edad ang tunay na pag-ibig. Kamakailan lang, ipinagdiwang nila ng kanyang longtime boyfriend na si Mike Yamson ang kanilang ikalabing isang anibersaryo sa isang simpleng ngunit makabuluhang selebrasyon. Sa isang Facebook post ni Yamson, makikitang hawak ng dalawa ang isang cake habang masayang ipinagdiriwang ang kanilang espesyal na araw. "Happy to be with you, eleven years together." Caption ni Yamson na nagpapahayag ng kanyang kasiyahan sa matibay nilang pagsasama. Sa isa pang post, makikita namang sweet na sweet ang dalawa habang ipinagdiriwang ang kanilang milestone bilang couple.
Home, mga kabagang, eleven years na po kami ni Mommy D. Maraming salamat sa inyong suporta. Happy anniversary.
Salamat, Tani, Mama.
Mm.
Hmm, ginipika.
eleven years na masayang pagsasama at respeto sa isa't isa. Dagdag pa ni Yamson na tila patunay na ang respeto at pagmamahal ang sikreto ng kanilang matibay na relasyon. Sa loob ng labing isang taon, maraming pagsubok na tiyak nilang hinarap bilang magkasintahan. Ngunit sa kabila nito, patuloy nilang pinapatunayan na ang tunay na pagmamahal ay hindi nababatay sa edad, estado sa buhay, o opinyon ng iba. Sa tingin mo, ano kaya ang sikreto ng forever ni na Mommy D at Mike Yamson?